Yung pagtanggi na itong si Jinggoy Estrada na kuno ay may ugnayan din siya sa isang sa isang contractor pa na nagngangalang W J Construction, um, meron daw C C T V footage yung pagdalaw nga netong, netong si Mina, nagngangalang Mina ng W J Construction. Hmm. Meron daw C C T V footage at yun daw po ay nakuhanan nga yung pagdalaw netong Mina sa Senate building, sa Senate premise. Ay sino ang pinuntahan? Hmm. Ayan. Wala namang pinangalanan itong si Senator Lacson kung sino yung pinuntahan nga itong si Mina. Pero siyempre, dahil ang matunog nga na may ugnayan sa mga contractor ngayon ay si Jinggoy Estrada, wala talagang lusot ang mokong na ito. Talagang maiuugnay siyang muli. <laughs> Dito nga sa, sa C C T V uh, footage na ito ng isang Mina, na kuno ay siya nga ang pinuntahan sa Senado. Nagtataka daw itong si Jinggoy Estrada bakit na-implicate daw ang kanyang pangalan sa isyong yan. Sa isyong yan. Eh, huwag ka nang magtaka dahil alam mo rin sa sarili mo at alam mo rin siguro na meron kang history. Uh, may record ka ng katiwalian. At yun nga, sunod-sunod na ito. <laughs> Tingnan mo, nauna na po ang uh, pagturo sa iyo ng isang Bryce Hernandez at siguradong may maglalabasan pang iba. I am very confident na yung C C T V daw kung saan pumunta yan si Mina na yan, sigurado daw na hindi sa office niya pumunta. Eh kanino pumunta? Kung may alam ka, ibu- ibuking mo na para ligtas ka, Mister Jinggoy Estrada. Dahil siguradong lalabas at lalabas ang katotohanan. At pag ang katotohanan ay itinuro ka uli, mas lalong magiging kahiya-hiya dahil una mo nang itinatanggi. Katulad ng pagtanggi mo na hindi mo kilala ang, ang, ang district engineer ng Bulacan at marami pa pong pagtanggi nung una. Pero naglabasan na nga ang mga pictures nyo na hindi lang isang beses kayong nagkasama at kung ano-ano pa. Yan, mas lalong nagiging kahiya-hiya dahil una pa lang didepensahan mo na ang sarili mo at magsisinungaling ka. Siguro dapat nanahimik na lang muna kayo, inantay nyo kung may katotohanan nga yung mga paratang. Ang tao kasi na hindi, hindi guilty at wala talagang kasalanan, pipiliin na manahimik, pipiliin na antayin na lumabas kung ano yung totoo dahil sa hulit-huli talaga, kahit anuman ang mangyari, sa bandang huli, lalabas at lalabas talaga ang katotohanan.